Hello! Narinig namin na may bagong bukas na murang steak restaurant dito malapit sa amin. Kaya naman ngayong araw ay susubukan namin. Sa halagang 1,000 yen lang, makakakain ka na ng steak. Sa ngayon, ito na yata ang pinakamurang steak restaurant na napuntahan namin. At ang nakakagulat pa dito, unlimited ang rice, soup, at mga sides gaya ng kimchi. Dun pa nga lang ay mukhang panalo na talaga. Kahit mura lang, hindi ka nila tinipid. Ang in-order namin ay steak and burger combo. Kakaiba yung plate na ginamit nila. Instead sa nakasanayang hot metal plate, bato ang ginamit nila dito. Medyo hilaw pa yung meat pag sinerve at ikaw na ang bahalang magluto sa hot stone plate based sa iyong preference. At nung makakain na kami, dumaan lang kami saglit sa supermarket bago umuwi. Kailangan na kasi ulit mamili ng pambaon namin sa trabaho. Madalas ay frozen foods lang ang binibili namin para madali lang i-prepare. Mahilig kasi kami sa soup, kaya kumuha na rin ako nito. Para naman sa almusal, mga tinapay, at ang favorite kong cafe latte. Kumuha na rin ako ng dinner namin pag-uwi bukas. At syempre, di mawawala ang dessert. At dahil kumpleto na nga ang mga bibilhin namin sa ngayon, babayad na kami. Good for 2 days pa lang yung mga binili namin, pero ganto na agad siya kamahal. So paano? Uwian na! Bye!